Welcome back to my channel, Ramirboulder. Vince Dizon, galit na galit sa nadiskubring ghost project sa Davao Occidental. Okay, diretso na po tayo. Ito po.
Kani sir, daan na ng bakal ito nila.
Hindi ka na naawa dun sa mga estudyante dyan, tsaka yung mga tao dito? Hindi mo ba sila iniisip?
Iniisip rin po. Kasi
Bakit ka nagbayad ng hindi complete?
gumawa nga ho kami ng flood control eh.
Dito po makikita nyo yung mga sermon ni Secretary Vince Dizon sa engineer ng DPWH dito sa Davao Occidental.
So, okay, bibigyan ako ng background para maintindihan ng lahat, no? 2021 budget proposal for 2022. So, previous administration pa ito, no? Previous
2021 po ha, panahon pa ni Duterte ito. Ghost project.
DPWH, previous administration. Pinondohan to for 96.5 million. Flood control. Okay. Totoo naman, kailangan naman talaga ng flood control dito. Kasi may community dito, may eskwela doon. So, ang sinabi ng community, talagang pag tumataas yung tubig dito, especially during the rainy season, binabaha sila. Okay. Pinondohan for 2022 budget, 2021. Okay. 2021, nagsimula na silang mag-procure, nagpa-bid na sila. Early procurement yon. Ang nanalo, St. Timothy. Yung sinasabi niyang si Romando, yun yung dummy ni Discaya. Okay, inamin na naman ni Discaya yon sa Blue Ribbon. St. Timothy, ito din yung nakita natin sa Bulacan, ito din yung nakita natin sa Mindoro. Okay. 2022, January, inaward niya. At nagsimula na silang, nagsimula kuno sila noong 2022. No, nung
Nagsimula kuno, pero walang sinimulan.
January 2022. Okay. October, nakalagay sa record, tapos na daw yung project.
Na anong taon yun, sir?
2022 din. Okay? Kasi yun ang timeline eh. Tapos, nagbayad na sila, nagsimula na sila magbayad, at nag-fully pay sila January 2023. Sinabi niya, aminado naman siya na hindi pa tapos, partially completed lang daw. Pero ang pangako daw sa kanya nung contractor, bayaran mo na ako ng buo, huwag ka mag-alala, tatapusin ko. Okay. Ngayon, tinanong natin yung community.
Meron bang project dito? Simula nung 2022 or meron bang gumagawa ng project dito noong 2022? At meron bang natapos dito kahit na konti man lang? Ang sagot nila, wala. And meron tayong pictures taken just 3 weeks ago, less than a month ago, from galing sa tulay na yon, na nakikita na wala talaga dito. Pinakita na namin sa inyo yon. Galing sa kapitan yon. Nagsimula lang ito, talagang gumawa yan, yung sinasabi niya na meron na daw dati 3 weeks ago lang. At kinonfirm yan ng community. So ito ay ghost project na nasimulan, na pondohan ng previous administration at nag-carry over na lang ngayon, noong 2022. So, kung ano yung nakita natin sa Bulacan, ako personally, nakakita na rin ako ng ganito na wala talaga, pero hinabol na lang nung pumutok to, itong isyong to, hinahabol, pinipilit habulin ni yan, kung sino man yan, si St. Timothy yan, kung sino man yan, hinahabol na lang para kunyari may nagawa. Pero wala, ghost project talaga. At ito,
Alam niyo po mga kababayan, talagang matindi, malalim ang korupsyon ngayon. Nakakainis kung kayo makita niyo yung mga korupsyon na yan. Napakalalim. Kaya ang daming taong nagagalit ngayon sa gobyerno na itong mga senador at mga kongresista natin dahil nga sila mismo sangkot sa anomalyang ito.
papakasuhan na namin yung DE na yan.
Ayan.
At kung magsabi siya kung
Kakasuhan na lang daw nila yung engineer, sabi ni Vince Dizon.
sino pa ang mga involved dito, na ngayon ayaw pa niyang umamin, siguro natatakot siya, lahat yan makakasuhan. And sigurado kulong dito. Kulong to. And the records will show that they paid for a ghost project.
Oo. Dapat lang ipakulong nyo yan sa mga taong yan, mga balasubas na yan.
100 million almost. Unang-una, no? Sa mga ibang DE sa buong Pilipinas. Kung ako sa inyo, huwag nyo na akong hintayin na pumunta sa mga distrito ninyo at makakita din ng ganito.
Oo. Tama.
Lumapit na kayo, mag-come forward na kayo, mag-come clean na kayo kasi mahuhuli at mahuhuli din kayo ng ICI. Sa DE, sa mga regional director, magsabi na kayo. Huwag nyo nang hihintayin na umabot pa sa ganito. Lumapit na kayo, umamin na kayo, mahuhuli at mahuhuli din kayo. At sinasabi ko sa inyo, wala akong pakialam kahit maubos lahat ng DE sa Pilipinas. Kahit maubos lahat ng RD sa Pilipinas. Wala akong pakialam.
Ayun, narinig po ninyo. Sabi ni Vince Dizon, kahit maubos ang DE at saka RD sa Pilipinas, wala daw siyang pakialam. Babaklasin niya lahat. Nako. Bukod sa baklas, may kaso pa. Magkakakaso ka pa. Naku, matindi ito.
Kung kinakailangan, maubos kayong lahat, uubusin namin kayo. At ipopromote na lang natin yung mga maayos dito sa DPWH na
Tama, may mga maraming maayos dyan na hindi lumulutang dahil nga, siyempre, malalakas itong mga naglalagay ngayon, malalakas kumita, malalakas sa congressman, malalakas sa senador, kaya sila ang nandiyan sa pwesto. Pero kung tutusin, may mas magagaling pa sa kanila na hindi kilala dahil patas lumaban. Ito yun.
hindi ginagawa yung kamukha
Ito yung kalakaran talaga rito eh. Sa totoo lang. Isa pa, ito, hindi lang ito ang kurap na agency ng gobyerno. Yung custom, naku, saksakan din ng daming kurap dyan.
yung ginawa dito.
Ayan. Ayan, pinapakita itong mga larawang to. Ito, mananagot kayo ngayon dyan dahil yung ICI, mahuhuli at mahuhuli kayo. Oh. Okay po. Ano po ang inyong komento? Ngayon ay kung may komento po kayo, paki-komento lang po. Huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel, Ramir Boulder. Marami pong salamat.